Asa na yun? O pinto. Ayun, oh. Oh my God. Oh my God, guys. Takot ako sa ahas. My God. So, try nga natin siyang pasukin, guys. Ayan. Oh my God. Lagpas tao na to, ah. Hmm? Delikado to sa ano, guys. Oh my God. So, ayan siya, guys, oh. Pinaka ano niya, oh. Pinaka gate niya. Ganyan. Oh my God. Mm. So, masukal na siya, guys. As in, napakamasukal na talaga niya. Kasi nga, matagal na to siyang abandonado, guys. Ayan. Matagal na siyang na-abandon. Oh my God. Creepy. Mm. Wait lang, guys, ha. Nagdandahan lang talaga ako kasi ano. Oh my God. Kasi hindi natin alam yung inaapakan natin ba. Ganito kasi, oh my God. Ganito kasi siya kamasukal. Mm. So, dyan banda, guys, oh. Oh my God. Dito kasi banda, tingnan mo, parang na ano, oh, na <coughs> ginaanan ng bagyo. Oh my God, excuse me, kay parang may insekto. Oh, excuse me, guys. Oh my God. Sana okay pa siya sa loob, guys, no? Kasi kung sobrang masukal naman, nakakatakot naman talaga. O, tingnan nyo. Ganyan. So, papasok po. Ito nga resort na to, guys. Ah, meron kasi ditong, oh my God. Oh my God. Meron kasing nalunod na bata dito dati, guys. Ayan. Kaya siya, naaba, inab, inabandoned. Ayan. Huy! Ano yun? Grabe yung kabak ko sa iyo dyan. Ano yun? Oh my God, guys. Tingnan yung tubig. Lakasan natin ilaw, guys, ha? Para kitang-kita nyo, guys, oh. Ayan, oh.
Ito lang pala, ganito lang pala kaya kuan. I-try natin yung isang flashlight ko guys kung... Nagulat ako dito oh. Ayan. Oh my God, bata kasi nalunod dito talaga bata. Ayan. Wait guys ha, kay mag-change tayo ng flashlight. Ayan. So, oh my God. Ayan. Okay, okay na tong isa. So, ito siya, ganito siya guys. Huy! Ano ba yun? Ang dami namang paramdam. Mga ano guys ba? Ang tawag doon? Parang mga kaluskos-kaluskos. Ayan oh. Sayang din ang resort na to, no? Ayan. Na ano kasi siya, kasi may, may bata na lunod kasi dito. Oh my God. Ayan siya guys. Ganito siya ka-creepy. Ayan. Ayan. So, napuntahan ko na to siya dati guys. Kaso lang no, cellphone gamit ko noon kasi napuno na nga yung S D card natin. At saka meron ako napansin dyan guys. Uy, uy. Tumayo balahibo ko. Bakit? Uy! Ano yun? Uy! Kasi napansin ko dati guys, sa video ko, may nakatayo dyan. Green siya na ano, para siyang tao, para siyang estatwa. Ayoko kasi mag-apak ng ganito, oh. Ito, oh. Malay mo kung may tubig dyan ba, butas ba, papunta doon, oh. Kasi, oh, dito, oh. Oh, may space dyan, oh. Eh, di ba swimming pool nga. Yan, dyan. May nalunod bata dito. Ayan. So, dito banda, guys. Saan ba yun ang ano? Dito may hagdanan kasi dito. Akyatin nga natin yung hagdanan, guys. Oh my God, ang creepy. Uy! Iba pakiramdam ko talaga ay. Tayo balahibo ko. Uy! Ayan. Dito tayo sa may hagdanan, guys. Uy! Ba't ka sumama? Mama man. Nakabuta tayo. Uy! Uy! Kita niyo yung ibon? Nag-dive siya sa akin. Ayun oh, nandoon oh. Nag-dive siya sa akin. Ibon. Ayan. Okay. Dito may hagdanan guys oh.
Oh my God. Diyan din, may hagdanan din pala, oh. Ito dito. Ingat lang tayo, no? Kay, uh, napakaano talaga niya, guys. Masukal. Puro na damo. Ayan. Hala. Laka. Hala. Oh my God. Oh my God, guys. Oh, nag, ano, may mga butas. Delikado nga talaga sa ahas. Delikado sa ahas, guys, oh. May mga butas, oh. Ayan. So, ano to dito? Oh my God, may mga... Okay. Uy! Paniki ba yun? Paniki ba yun? Ang laki nun. Ano to dito, guys? Magdahan na tayo, baka ano. Uy! Ay, yung ano ba yan? Oh my God. Baka ma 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 mahulog tayo sa ilalim ba? Uy! Oh my God, marupok. Oh my God, guys. Silipin muna natin. Okay. Oh my God. Yan. Marupok. Uy! Mga kwarto-kwarto siya, guys. Mga kwarto-kwarto. Ayan. Yan. So, dito tayo. Natatakot ako sa totoo lang. Mag-apak. Kasi kahit tiles siya, na ano siya. Uga-uga-uga. Oh my God, may C R. C R. Uy, uy, paniki. Uy. Kita nyo, guys. Uy. Oh my God. Paniki. Nawala. Nakakatakot, no? Diyan kasi mga ganyan. Oh, natakot talaga ako sa ahas, sa totoo lang. So, lapitan nga natin tong ano. Oh, ito yung hagdanan kanina. Yung doon sa baba. Nasabi ko, sobrang masukal kaya ayoko talaga din mag, mag-akyat, mag, ano, mag-apak sa sobrang ganyan, guys. Oh my God, C R. C R.
C R siya guys. Okay. Hello? C R. Okay. Ayan, ganyan. Toilet. Matagal na siyang abandonado guys, pero may nakita akong ano oh, sa babae oh. Parang may nagpasok dito ba? Yung ano yan sa babae. Hindi ko na lang pangalanan kung ano yun guys. Ayan. So, creepy no? Diyan tayo galing. Ano to dito? Ay, hindi tayo makadaan, may pader. Oh my God guys. Maririnig nyo lang talaga ang sasakyan kasi doon talaga sa harap. Ah, highway. Ayan, may highway na dyan. So, ganyan siya ka-creepy guys. Oh my God. Ito oh. Ano na yan dyan? Bundok. Bundok na guys. Hoy! Ikaw butiki ha? Para kang ahas kasi yung ulo. Bundok na. Ayan. So, may tila ng itim. Narinig niyo mga kuliglig. Ayan, kuliglig. So, dito tayo guys. Baba tayo. Oh my God, ang creepy no? Yung inaano ko minsan kasi, di ba ang ahas, pwede sila magpulupot dyan sa taas eh. Ayan. Tingnan nyo guys. Oh my God. Nandun ang sliding. Oh, ayan oh. Papunta sa tubig. Oh my God. Oh my God. Creepy. Ayan. Oh my God. So, nandun yung highway guys, oh. Ayan, highway. Ayan. So, maririnig nyo, may mga sasakyan. Kasi pinaka-highway na yan dyan kasi guys. Itong dito kasi, oh. May mga butas. Pwede kasi dyan na may mga ano eh, snakes eh. Mm-mm, ahas. Ayan. So, solo exploration na naman tayo guys, no? Ayan. Lagi naman tayong solo. Ayan, lagi tayong solo guys. Ayan.
Oh my God. Maganda rin bulaklak na yan, oh. So, nung first ko kasing punta talaga dito, meron talaga akong nakita guys, sa video ko guys, dito. Para talaga siyang estatwa na green. Punong-puno siya ng lumot guys. Ayan. Kaso, ayaw talaga magtawid doon. Yan ang apakan ko yan sa ano dyan. Baka kasi may tubig. Uy, my God! Lagi na lang nag-ano yan sa akin ay, nagharang. Ayan. Oh my God, oh. Tingnan niyo yung tubig, oh. Oh. Eh, ayan. Yan, so shout out sa lahat ng nood ng videos ko, mga videos ko guys. Shout out guys. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Ayan, Milo, thank you. Sis Aisan, thank you. Ayan. Sa lahat-lahat. Thank you so much guys. Sa laging nandyan sa nag-support ng channel ko. Thank you, thank you. Tsaka creepy, oh. Ayan, oh, resort. Oh my God. Kita nyo? Ayan, oh. Parang daming nag, ano no, swimming, no?